Pagtayo ng 2 oras kada araw, makabubuti sa kalusugan, ayon sa eksperto. Hindi nalingid sa ating kaalaman na maraming sakit ang nakukuha ng mga taong walang aktibong pamumuhay o halos kain, upo, kain, tulog lamang ang pang-araw-araw na gawain. Paliwanag ng mga eksperto, maaaring magdulot ito ng iba't ibang uri ng sakit. Pinagtibay ito ng isang pag-aaral na isinagawa ng mga eksperto sa pampublikong kalusugan na nakaayon pa sa British Journal of Sports Medicine. Natuklasan sa nasabing pag-aaral na malaki ang tsansang magkaroon ng type 2 diabetes at sakit sa puso ang mga taong hindi mahiwalay sa kanilang kinauupuan at sadyang walang hilig kahit sa simpleng pagtayo. Ito ay dahil sa hindi nagagamit na sugar sa katawan ng individual na tamad na tamad tumayo. Plus, hindi rin natutunaw ang mga tabang pumapasok sa kanilang katawan. Ang mga tinatamad ding tumayo ayon sa mga eksperto ay may 13% na mas mataas sa tsansang magkaroon ng cancer at 18% tsansang maagang bawian ng buhay o mamatay. Bukod pa ito sa taas ng tsansang dumanas na madalas na pananakit ng kasukasuan at buto-buto. Paliwanag ng mga eksperto, malaki ang maidudulot ng mga positibong pagbabago sa kalusugan. Paliwanag ng mga eksperto, malaki ang maidudulot ng mga positibong pagbabago sa kalusugan. Ang hindi bababa sa 2 oras sa pagtayo araw-araw, lalo na kung ito ay sasabayan ng karagdagang pagkilos at ehersisyo.